At ngayong araw naman guys ay pupunta muna tayo sa Macau. So iwanan muna natin ng isang araw ang Hong Kong at pupunta muna tayo para mamasyal sa Macau. Sa mga nagtatanong po kung saan sasakay ng bus papunta sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Passenger Clearance Building, kung saan tayo sasakay ng bus papunta sa Macau, uh, pwede po kayong sumakay sa Sunny Bay Station Exit A. Sasakay kayo ng, ng bus B five. So, kung malapit naman kayo sa Tung Chung Station, pwede kayong sumakay ng bus B six papunta sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Passenger Clearance Building. So, pwede rin kayo guys sumakay ng mga bus airport like eight eleven, eight twelve, eight thirty-one, eight twenty-five, eight twenty-nine at marami pang iba. Ilalagay ko guys dito sa screen ang mga bus airport na pwede nyo sakyan papunta sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Passenger Clearance Building. At syempre, kailangan i-double check nyo rin kung sasakay kayo ng mga bus ng airport kung dadaan sila sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Passenger Clearance Building Station kasi dyan kayo bababa. At ang tips ko rin guys, kung pupunta kayo ng Macau, lagyan nyo ng laman ang inyong mga octopus card. Dahil yan ang gagamitin nyo pamasahe, lalo na kung ang sasakyan nyo ay bus airport papunta sa H Z M B Station. Kasi pagbalik nyo guys sa gabi ay half price ang babayaran nyo kung gumamit kayo ng octopus card at same bus din kayo kung babalik kayo dito sa Hong Kong. Half price guys pagbalik ay yung sasakyan nyo dito ng mga bus na papunta sa airport, ha? Hindi ang papunta sa Macau. Ang papunta sa Macau guys ay sixty-five dollars Hong Kong dollars ang pamasahe at gagamit din kayo doon ng octopus card. Kaya lagyan nyo guys ng laman ang inyong octopus card. At syempre wag na wag nyong kakalimutang dalhin ang inyong passport. Yan, pinaka-importante. Ang copy ng inyong visa at ang Hong Kong I D. So bali guys, passport, Hong Kong I D, visa, octopus card. Huwag nyong kakalimutan. So magbaon na rin kayo ng inyong makakain kung gusto nyo magbitbit at ang, um, tubig. Ayan. Kaya nandito na kami guys sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Passenger Clearance Building Bus Stop. Dito, yan na. Pasok tayo dyan sa loob mamaya. Papunta sa immigration. Ayan. Okay. So, nandito na kami.
Pasok tayo dyan sa loob.
Ayun o si anak, wait lang.
Ayan.
Pag wala lang C R, iba mo wala ka.
Hi.
Gusto mo mawala, anak ko C R, tapos nawala.
Nandito na kami. Nag-aalmusal lang tapos pipila na kami sa immigration. Bawal ang video sa immigration.
Tignan mo naman para kami nag-usap na tatlo. Ano pa naka...
Wow. Tapos pipiliin nyo lang kung ilan kayo. Kung isa kayo, i-confirm nyo. Tapos tap nyo yung octopus. Tapos tap nyo yung octopus nyo dyan sa baba. Ayan. Payment successful. Okay. Ito na yung ticket. Okay, sasakay na tayo ng bus. Ayan. So, yun guys, after ng immigration, bibili na kayo ng ticket nyo at diretso na yan papunta sa sakayan ng shuttle bus papuntang Macau. At syempre, kapag pupunta tayo ng Macau, mawawala ang ating mga data connection. So, mawalan tayo ng internet. Kaya kung gusto nyo mag-avail sa mga network na ginagamit nyo ng one day data, pwede kayong mag-avail. Katulad ng sa amin guys, ginamit namin ay ang SoSIM. Dahil nga SoSIM kami, gumamit kami ng one day. Nasa twelve Hong Kong dollars. Kaya may mga internet kami pagdating sa Macau. Yan, dyan kami guys sasakay sa double-decker na bus papuntang Macau. So, bali nasa forty to forty-five minutes ang biyahe. At dahil medyo maaga nga kami guys, kaya hindi pa masyadong madaming pila sa immigration, kaya medyo mabilis lang kami. Ayan, nakasakay kagad kami ng bus. Sandali lang kami dun sa loob ng immigration.
Nanahimik yung
Huwag mo gisingin. Wait lang, na, na ano siya eh, nag... Concentrate ako dito eh.
mamaya yan.
Bro, so handa mo na daw yung plastic?
<laughs> Okay.
Magkakape na lang ako.
Bawal po.
Bawal ba?
Charing.
Bawal. Iinom lang ako.
Joke lang. Wala ah.
Na, baka bawal.
Hindi. <laughs> Hindi ah. Joke lang yun.
Ano, asa ka? <laughs> May mga baterya naman tayo, maasa ka sa atin.
Picture ka mag-
Ang lamig na no. Ang lamig ba?
Hindi naman malamig.
Ang lamig. Ako, ang lamig.
Parang, parang nasa, nasa ba sa akin, te?
Hindi. Baka sa'yo.
Di ba niya, mabilis lang ito. Mag-overnight kayo doon? Pwede rin mag-overnight lang.
Nag-aalala kasi madam hindi na.
Okay, lal- lalabas na tayo sa tunnel. Bibilis na yung bus. <laughs> Ang cute. Lalabas na tayo sa under the sea.
Under the sea.
Lalabas na tayo. Bibilis na yung bus.
Tumitingin na si Lola.
Hindi naman siya makakababa.
Sa likod?
Hindi siya makakababa. Wala siyang sasakyan dito.
San, sana, sana nilagay nila sa bus. Ay, mga Pinay din.
Parang hindi nila sasama, no? <laughs>
Kasi maraming Pinoy eh, compare sa... Ay, marami din sila.
Lalabas na tayo.
Sabi nga natin kung makalive.
Okay. Oh, labas na kami sa under the sea tunnel.
Oh, may live ulit tayo.
Okay, may signal na yung mga may Macau dyan. <laughs> Dito na kami sa labas.
Talagang
Okay, another island.
Lagyan mo ng name. Hong Kong Dubai.
Saan?
Dito sa description.
Ano ilagay ko?
Long, longest. Ay, longest sea crossing bridge.
Longest?
Driver, ayusin mo, nagkikilay.
Type four.
Red flower, walang white flower. Sabi ko dadalhin ko yung white flower ko. Okay, may signal kami.
Ano ko sa mukha ko, ha?
Wala na. Pipicturean mo pa, wala na.
Nanahimik ka na si Rose eh.
Matanda ka. Malaki mata eh.
Ay, dito yung papuntang ano.
Ay, ba?
Sendirian
Ayo, boleh. Okay, Jegado arrival. Iba na yung mga name niya.
Posting.
Esperanza de amigo.
Oo.
Dua orang Aku
Buenas tardes. Tinitignan ka na naman, oh.
Buenos dias, guys! Nandito na tayo. <laughs>
ketemu di jalan.
Girl, tumayo ka na. Nakaupo ka pa eh.
Okay. eight twenty-seven. Sumakay kami.
Bakit laging open to?
Hindi kasi close.
Akala mo naman may ano, may, may kayamanan. Make up na nandyan
Okay, nandito na kami sa...
Yung bago girl.
Arrive na kami sa Macau. Macau.
Malamig siya. Kaya ng jacket.